Eto na ang hinihintay ni Curry, Giannis offer. Makailang beses na nga pong nababalita to mga kapatid na babagsak pa rin si Giannis sa Golden State. Kahit ano pa nga daw ang mangyari dito sa Warriors lamang ang pinakamagandang kupunan na pwede niyang mapuntahan. Kung titulo nga po ang pinakahinahangad lamang ni Giannis, wala nang dapat pang pag-isipan pa dahil habang nandyan nga si Steph sa team, napakalaki pa rin ang tsansa nilang makasungkit muli ng kampyonato. Ano? Kaya etong binitawang salita ngayon ni Giannis na paulit-ulit na rin nga po nating naririnig galing mismo sa kanya. E tila eto na nga po ang simula ng lahat para sa kanya sa Warriors. Paano ba naman kasi mga kapatid, binibigyan na nga po ng matinding pressure ni Giannis ang Milwaukee Bucks. Talagang tila magpapaalam na nga po siya sa team na to. Siya mismo ang nagsabi nito na kapag hindi nila nasungkit ang titulo ngayon, talagang pwede na siyang matrade. Back to back na nga po ang early playoff exit nila. Hindi nga po gusto yan ni Giannis. Napakaganda pa rin naman ang ipinapakita niyang stats para sa team ng Bucks. Pero bakit hanggang dito pa rin ang inaabot nila? So ang ibig sabihin, alam na rin ni Giannis na hindi sa kanya ang problema, kundi dito sa mga manlalarong pinagkukuha ng team nila. Kahit sino pa mang napakalakas na manlalaro ay kinakailangan pa rin nga po ng katimbang sa ligang ito. Group sports nga po ito kaya hindi lang pwedeng iasa sa iisa lamang. Lahat dapat mag-ambag, lalo na't kapag inaalat nga po ang isa. Ito nga po ang gustong mangyari ni Giannis na humakot pa rin ang Bucks ng mga dekalibreng manlalaro hanggat kaya, dahil kung hindi talagang siya pa ang mawawala. Hindi nga lamang po ang Warriors ang pwedeng umeksena sa trade para kay Giannis, pero ang offer nila ang may pinakamaganda at hindi mahihindian ng Bucks. Ito nga po ang makukuha ng Milwaukee. Nandyan ang batang si Kuminga, nandyan rin si Wiggins, Podziemski, Trayce Jackson Davis, 2027 first round pick at 2029 first round pick. Para nga lamang po makuha si The Greek Freak. Ambisyon pa rin ng Warriors na makaisa pa ng titulo bago magtapos ang karera ni Curry. Tapos ngayong nawala pa nga sa kamay nila si Captain Klay, patuloy pa rin ang paghahanap nila sa isa pang superstar para kay Steph. Mabigat nga rin po ang mawawala sa Warriors nito, kaya malaking sugal din to para sa team ano. Pero kung ang isang Antetokounmpo ba naman ang makukuha mo, kahit sinong kupunan malamang hindi rin tatanggi sa ganitong pagkakataon, di ba? Samantala mawawala si AD sa LA, iyak si Lolo dito. Sino ba naman ding hindi iiyak dito kung ang katimbang na nga po ni LeBron na si Davis ang aalis, di ba? Marahil para sa iba ay talagang dadating din talaga sa punto na ganito ang mangyayari. Pero para sa binuo ni LeBron na team, kaya niya nga rin kinuha dati si AD para siya na nga ang mamuno sa team na to, lalo pat kapag nawala na siya, masakit rin talaga ano. Si Davis nga po ang gustong maging leader ni LeBron sa team ng Lakers. Alam niya ang kakayahan ni AD hindi lang sa loob ng court, pero tila hindi rin pala magtatagal ang gustong mangyari ni LeBron. Biruin mo ba naman mga kapatid na wala ng AD sa LA 5 years from now? Yan nga po ang prediksyon ni Jovan Buha na insider sa Lakers. Wala ng Davis sa 2029 Dahil ngayon pa nga lamang po, eh nagbibuild na nga daw ang team para sa mga batang manlalaro. Wala na nga rin daw si LeBron sa 2027 pa lang dahil nasa 44 na rin ang edad niya. Kaya ang itinalagang leader ni LeBron na si AD, 2 taon na lang rin ang natitira kapag nawala na siya sa 2027. Posibleng mapaaga pa yan dahil alam nga rin po natin na prone sa injury si Davis. Tapos sa 2029 eh nasa 37 anyos na rin siya. Ngayon pa nga lang eh talagang prone na sa injury. Ano pa kaya sa ganyang edad, di ba? At ang malupit pa nga po dyan sa sinabi ni Buha, eh maging sina D'Lo, Gabe Vincent at Christian Wood at kahit pa si Rui Hachimura eh wala na nga lahat sa Lakers sa 2029. Masakit sa tenga to para sa mga solid fans ng Purple and Gold dyan dahil puro negative yan sa kanila malamang. Pero kung may bad news eh may good news din para sa LA. Tiyak nga daw na etong sina Austin Reaves, Max Christie at Dalton Knecht ang malamang sa malamang na magtatagal sa Lake Show. Kahit pa nga daw hanggang sa 2029 eh nandito pa rin ang mga batang to. Sila nga daw ang magiging next generation star ng team. Obvious rin naman dahil magre-rebuild nga sila sa mga batang manlalaro, ano?